Itong sementeryong ito guys, talagang ano siya, yung punong-puno ng kababalaghan to guys. Maraming nakapagsabi talaga dito guys na nakakatakot tong lugar na to. Parang kinuha na yung nakabaon dito guys, no. Yung nakalibing dito guys, parang kinuha na siya. Ay mga idol, medyo lumakas yung ulan dito ngayon. Na ano na siya. Nasira na siya. Ayan, medyo masama po yung panahon natin ngayon mga idol, no. Ayan. Malaki po yung ano diyan, ulap. May paparating na ulan siguro guys. Yan, doon sa kabila mga idol may sisindi ng kanilang mahal sa buhay, no. May nagbumibisita sa kanilang buhay doon sa kabilang ano area. Ayun mga lodi, so sa mga nagtatanong sa akin guys, doon sa TikTok channel natin guys, parehas pa rin yung pangalan natin doon sa TikTok natin. Pwede nyo akong i-follow doon mga idol, no. At itong sementeryong ito guys, talagang ano siya, yung punong-puno ng kababalaghan to guys. Maraming nakapagsabi talaga dito guys na nakakatakot tong lugar na to dahil nga sa mga nakita nilang kakaiba dito sa loob ng sementeryong ito. At ngayon ng hapon guys, pupuntahan natin, papasukin natin tong kaloob-looban niya para makita natin ulit itong area na to na napasok natin. Kaya panoorin natin guys, baka may mahagip sa camera natin. Comment na lang kayo dyan. At huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow sa TikTok, sa page natin. At paki-like and share ng videos natin guys. Ayan. So, mapapansin natin guys na talagang hindi pa siya na ano, every month kasi to guys, or every year yata to, or every half of the year, nililinis to guys. Lahat ng mga damo dito guys, talagang nililinis yan. May tagalinis dito mga idol, no. Kanina mga idol, may nakita akong mga tao na dumaan dyan. Parang papunta sila doon, magsisindi siguro sa kanilang mahal sa buhay, no. Baka may bibisitahin sila doon sa kabila. Kaya dito na lang tayo mag-iikot, baka magtanong sa atin yan mga idol, no. Yan. Sa lahat po ng mga hindi pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe kayo sa aking channel mga lodi.
Parang kinuha na yung nakabaon dito guys, no? Yung nakalibing dito guys, parang kinuha na siya. Medyo nakakatakot na side dyan mga idol, oh. Kung mapapansin natin guys, medyo nakakatakot siya. Kasi may malaking puno sa likuran ng kanyang ano, libing. Parang umuulan yata mga lodi. Sisilong sana tayo dyan mga idol, pero parang may mga bubuyog dyan, no? Maraming bubuyog dyan. Baka makagat tayo. Ay mga idol, medyo lumakas yung ulan dito ngayon. Ito guys ay libing ng bata yata to. Try natin na puntahan dito mga idol.
Ayan, medyo lumakas yung ulan mga idol, oh. Ayan, maraming bubuyog dyan guys. Hindi ako lalapit dyan, baka makagat tayo ng bubuyog. Dito na lang tayo sa tabi-tabi. So dadaan po tayo dito mga idol. Ayan mga idol, so nandito muna ako ngayon sa parang purok-purok siya guys. Kubo-kubo siya dito ng ano, sa sementeryo kasi lumakas yung ulan. Ayan. Ito guys, living pa rin to mga idol, oh. Style din yung ano guys, so parang art yata to mga idol.
Ayan, maraming kakahuyan dyan sa ano guys, sa unahan. Malakas yung ulan guys, pero biglang uminit. Ano kayang mga kababalaghan dito mga idol? Dito guys, parang may kinuha yata dito, no? Ayan mga kasurvival, hanggang dito na lang muna yung videos natin guys. Pasensya na kayo, medyo maliit lang yung pinuntahan ko mga idol dahil napakalakas ng ulan mga idol, no? At ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga nag-subscribe sa akin guys, thank you so much. At ayan, abangan nyo guys, may mga marami pa tayong i-upload ng mga videos na talagang i-explore natin yung area. Kahit malayo guys, explore natin. Kaya thank you so much sa inyong lahat. God bless at magandang hapon.